Misteryo sa Wilderness Farm, Day 25 of Winter Year 2. Ang current funds ay 399,226 gold at ang total earnings ay 5,679,795 gold. Ngayon, uminom tayo ng tsaa at kumain ng crab cakes. Tingnan natin. So, naku, 33 na lang yung hay natin. Tas sarado pa si Marnie ngayon <laughs> kasi Christmas party. Nako, bukas walang pagkain yung ating mga ano. So, yun, no? Feast of the Winter Star. Tingnan natin ano naman ang weather report. Tomorrow, it's going to be a beautiful sunny day at uulan sa Fern Islands. Living off the Land. This is the last new episode of Living Off the Land, the land before my retirement. I had a good time and I miss you folks. Oh, and I've been told the station's going to start playing reruns next year. So, tapos na. Natapos na niya yung Living Off the Land. At ang ating kapalaran, the spirits are somewhat annoyed today. Luck will not be on your side. Kunin natin to. At saka ito. Ngayon, padala natin tong age row. At ano pa ang ating ito, lagay na muna natin dito. Tsaka to. Yung alahas dito. Ayan. Ngayon, ito, pwede bang ilagay dito? Pwede. Meron pa yata tayong mga hindi na isa-isahin natin yung ating ano, times cook. So, tingnan natin yung mga hindi natin na luto. Oh, ito, void mayonnaise. Void mayonnaise. Ito, naluto na natin. Halos lahat yata. At saka yung carp. So, yan, gawin natin yan bukas. Pagka eel at pepper. Ito, nagawa na natin yung iba eh. Yan, di ba?
At ito pa. So, meron dalawa sa kabilang page ang hindi natin nagawa. Kailangan natin magawa yun para makumpleto na natin yung ating cookbook. Ito rin, squid ink. Ito, nakagawa na tayo. Yan, nakagawa na rin. Ito naman, ito, pwede tayong gumawa ngayon. Hindi gumawa tayo. At saka, itong fiddlehead risotto. Ito, nakagawa na tayo. Ito rin, hindi pa tayo nakagawa. So, what's this? Parang alam ko kung ano yun ha. Meron pa rin tayo mga hindi pa naluto. Ito, ang kailangan niya, 20 moss. So, ayan. Lagay natin dito. Yan mga yan. At, ito, lagay na rin natin doon. Aha, ano pa ah. Magbibigay pala tayo ng regalo kay ano. Parang rice pudding yata yung gusto ni, ayan. Rice pudding yung gusto ni Demetrius. Sa gawin naman dito, maglagay tayo ng mga itlog sa paggawaan ng mayonnaise. Yan, sakto. At dito naman, 1, 2, 3. Naman. Yan. Dito naman, wala na pala dyan. Yun, ay, wala na tayo palang ano. Ayan o, binigyan tayo ni Santa ng regalo. Kaya maglagay ulit tayo ng cookie para hindi natin makakalimutan. Tsaka sa susunod na mga pagbalik niya, may cookie tayo. <clears throat> Tapos, pick upin natin lahat to. Bakit parang wala yata yung... Alam ko nagtanim tayo dito kahapon o nung other day. Ba't kaya wala na naman? Nakakainis naman. Siguro nandyan, di lang natin nakikita. Yan. Dapat to diligan. Yan. Oh, dami natin nakuhang ano, 1, 2, 3. 9 o'clock pa yung ano eh. Yung ating Punta tayo dito. Saan naman si Snowy? Snowy, where are you? Asa si Snowy? Hindi natin nakikita si Snowy. Ayun, natutulog. Hello, Snowy. Merry Christmas! Diba? Merry Christmas ngayon. Ito. Ating diligan. At itong mga hopes. Pag nakuha na, ay, ayan na, Piece of the Winter Star. Tatapusin ko lang tong pagdidilig ko rito. Hanggang ano pa naman yun. Ah, silipin pala natin yung ano. Bukas ko na yan kukuhain. Dito, silipin natin. Wala pa tayo makukuha. Pero tigatlo na yung mga ano. Ayan. And then, what's that? Last na kasi natin makaano dito, diba? Uy, kumusta kayo? Pasensya na, wala tayo. Wala na mga hay. Ilan ba tong ano ko, alaga ko? Sana may hay dito. Yes, meron. Akala ko wala. Buti na lang. Lagay natin tong hay dito. Ayan. At dito naman, kamusta rin na, kamustahin natin. Meron din, ayan, sabi na nga ba yan. Nagpunta dito yung ano, witch. Gawin natin yung mayonnaise. At gumawa tayo nung, anong pangalan, no? Meron tayong gagawin. Gagawin natin mayonnaise yan. Para makagawa nung, ito rin, kunin natin yung eggs. Or, ano na, oh. Oops, hanggang dun lang. Dami na natin nakukuha. Ito naman, punta tayo. Yan, dami na rin. May sulat tayo. Lagay natin dito yung mga ano, itlog. Yung pinakamalaking itlog, ayan. Tapos, ang lagay naman natin dito, yung ito, apple at saka pomegranate. Dito naman, yung peach. At dito, itong cherry tsaka apricot. Lagay natin dito yung hindi mabibenta.
Itong tatlo, lagay naman natin. Ay, hindi pwede natin ibenta yung duck. Wala nga palang ibang ano doon. So, wala. 11 ano na. Kaso kailangan natin gawin to. Lagay natin dyan. Inumin natin tong ano. Baka bumagal na naman siya. Lagay natin dito to. Ito dito. No. Tsaka to mga duck eggs. Ito naman to. Tsaka to. Iwanan natin sa chest. Yung mga ano. Yan. Okay. Hanggang 2 naman yun, no? Sana. Tapos lagay natin dito to. Salmon berry tsaka ano. Okay, let's go. 12 na. Ano ba to? Meron tayong dalang-dalang pizza. Oh, yung dami, oh. Ano naman tong bulate na yan? Oh, na Jack be nimble, Jack be thick. Ayan, dumating na tayo sa Winter Star. Ano, nagtitinda si ano, ang mahal. Ay, ang cute ng winter banner, oh. Ornate window. Ah, meron. Ay, kaso baka pwede na makita dun sa ano. Oh, wallpaper. Baka meron na ako nun. Kausapin natin yung mga villager. Masyadong mahal, fair. Meron na ako. Si Emily. Look, it's the winter star. <laughs> Oh, my mistake. It's just a decoration. <laughs> So, yan. Isa-isahin natin kausapin yung mga tao. Si Willy. Tsaka si Clint. Si Pam. At si Penny. Hello, what kind of gift are you hoping to receive this year? An iridium meat pail, an interesting book, a lump of coal. <clears throat> Siyempre, an interesting book. Yes, a book can make a very nice gift. Diba? Kasi para makumpleto na natin <laughs> yung libro. Happy Feast of the Winter Star, Marshmallow, sabi ni Mayor Lewis. Happy feasting, Marshmallow. One benefit of the cold weather is that I can put frozen pizzas <laughs> under the tree. <laughs> Ito naman si Jazz. Is it time to open presents? Si Linus. The mayor personally invited me to his table. I couldn't turn that down. Ito naman si Harvey. Pecan pie pala yung ano niya. Eat, eat, eat while it's still fresh. Oh, ito nandito yung yung pamilya ni Kent. I got the toy dinosaur I wanted, see? Seeing my little boy happy and healthy is what I'm thankful for. This spot is for the overflow presents. There are just too many to count this year. Sabi ni Joe. Who gives someone a Joja basket? <laughs> Kunyari pa siya, eh yun nga yung gusto niya, yung mga Joja. <laughs> It's pretty chilly today. Good thing everyone here is bundled up, Maru. Well, husband got me a new power saw this year. He must have forgotten that he got me the same thing 2 years ago. Sino to? Oh, si Abigail. I wonder which present is mine. Isn't the tree gorgeous? I spent all morning decorating it with Marnie and Jody. It's a fun tradition. Sebastian, I guess it's nice the whole family is together for once. George, I already spent all day with the family. Why do we need a big hubbub out in the cold? <laughs> You are more than welcome to join us at our table, dear. Si Alex. I'm pretty sure there's a green ball-shaped present with my name on it underneath the spirit tree. <laughs> Ngayon, tingnan natin kung lahat ba nakausap na natin. Si Demetrius hindi. Si Wizard, si Krobus. Demetrius. Si Dwarf din hindi pa. Si Leo. So, kausapin na natin itong Kakris Kingle ko. Give Demetrius his secret gift. Siyempre, itong rice pudding. <laughs> So, it's you. Yes, it's me. Ah, a rice pudding. Thanks. Ito na naman ang makukuha natin. O, si Willy. Si Willy pala ang ating ano. What's that, Willy? Hey, Marshmallow. I'm your secret gift giver. Here, open it. Ano naman ang nakuha natin? Magnet. <laughs> So, nakakuha tayo ng magnet. It's not much, but I hope you like it. <laughs> Siyempre, okay yun. Regalo eh.
So, ayan na ang ating gift, ano. Tignan naman natin to. Ayan, di ba? Ang ganda rin. <clears throat> Pero uwi na ako. Wala naman na mangyayari dito. We have to go home. Let's go home. Leave the Feast of the Winter Star. Once you do, the festival will end. Yes. Yan, di ba? Ngayon, gawin natin. Ayusin natin yung bahay. And then, dito tayo. Uy, ang dami oh. Ang dami na naman makukuha dyan. Ito dito. And then, ano pa? Hindi na ano pa, ano pang pwedeng ilagay dyan. Ito, lagay natin dito. Yan. Tago natin yung mga panlaban. Ito, tabi natin sa pandilig. Ito yung pagkain natin. Ay, saan ko ba tinatago yung warp? Nandito ba? Ito, pwede itago pala dyan. <clears throat> Meron pa tayo dito mga pang-fertilizer tsaka ano. Ngayon, kukunin ko lahat to. Just kasi isend ko. Uy, ang laki ng ano, ng artichoke oh. Send natin sa shipping box. Yan. Tapos natin isend sa shipping box. Lalagyan din ulit natin to mga to. Dami oh. Tapos didiligan pala natin itong mga ano, mga prutas na nandito, yung ano natin, diligan natin. Tsaka to. Sana madiligan lahat. At ito pa. Wala, it's getting late. Siguro naman nabiligan na lahat yan. Tapos ilagay natin dito tong ito, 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 ito. Simulan natin yan. Aha. Lagay natin dito yun. Ito. Ito bukas papaano natin kay papaayos natin yan.
Ano pa ang pwede nating ayusin? Ito, iya-ano ko na yan sa labas. At ito, ay hindi, yung matatagal. Ito, matagal siyang mag-ano. Ito, tago na muna natin. Tapos, kunin natin yan, tsaka to. Ayan, lumabas tayo. Oops, bago tayo lumabas. <laughs> Ihanda muna natin tong ano natin, pasandata. Kasi baka may lumabas na kalaban. Ayan. Buti naman wala. Sana wala. <laughs> Oh, meron eh. <laughs> Meron. May kalaban doon. So, iwan natin to. What else? Ayan, matulog na tayo. Let's go to sleep. Go to sleep for the night? Yes. So, for day 25 of winter, year 2, kumita tayo ng 32,664 gold.